Babe. Babe.
Babe.
Nakausap ko yung lawyer. Ang sabi niya, kailangan lang daw natin mag-file ng affidavit of reappearance tapos pwedeng ma-terminate yung kasal namin ni Shaira.
Talaga? Ibig sabihin ako na lang ang kikilalaning Missus Manansala? Babe.
Yes, babe. Wala ka na magiging kaagaw sa akin. Sayong-sayo lang ako.
Di pa ba sapat mga luha sa aking mga mata?
I missed you so much, babe.
Binigay lahat ng kaya sapagkat iniibig ko siya. Di mo ba matatanggap? Siya'y para sa akin, tinakda na ng tadhana.
Babe. Babe. Babe, sorry, hindi ko sinasadya. Akala ko okay. Wala, hindi, hindi kita gustong pwersahin, babe. I'm sorry.
Oh, wala kang kasalanan. Wala kang kasalanan. Um, ako yung may problema. Sorry kasi parang bumalik lang lahat ng bangungot na dinanas ko sa kampo. Hindi ko pa makalimutan lahat ng pang-aabuso nila sa akin. Babe, sorry.
Hmm. Pwede ba?
Babe, hindi mo kailangan humingi ng tawad. Ako nga yung dapat mag-sorry eh. Kasi nagpadala ako sa emosyon ko, hindi ko man lang tinanong siya kung okay lang.
Bibigyan mo pa ako ng chance. Promise, I will get professional help. Hahanap ako ng, ng therapist or something para lang I overcome this trauma. Para mabalik ko yung dating Cristy. Para mas maging karapat dapat akong ina kay Tori at asawa sa'yo.
You take as much time as you need. Nandito lang naman ako at saka si Tori, ha? Aalalayan ka namin hanggang sa makarecover ka.
Thank you, babe.